Miss, excuse me, Pinay ka?
Excuse me. Pinay ka, miss? Pinay?
Hello?
So, eto na nga mga HubbyBees. Day one namin dito sa Zurich at magbe-breakfast na kami. Ano, natutuwa ka dyan, Mim? Bakit?
Natutuwa si Mama Lolit.
Bakit ka natutuwa, ma?
Aba, ang saya-saya kaya din eh. Daming foods.
Hindi.
Ano?
Tuwang-tuwa si Mama kasi may kanin.
Baka anong meron?
Oo nga.
May rice. May rice dito. Ayan.
Akala, akala kasi ni Mama, mga two weeks tayong hindi magra-rice.
Ay, sorry. Oo, oh, pero merong rice. Oh, ma, may rice sa hotel natin. Perfect. So, tapos na kami mag-breakfast and now, Mim, alis na tayo. Let's go. Ganda na outfit mo.
Thank you. Ikaw din, ang pogi mo.
Ito yung outfit ko ngayon.
Kiss na ako.
Yan ang aming day one outfit. Let's go! Today's uh, destinations are Rhine Falls and then punta kami ng Chocolate Museum, yung Lindt Museum at saka sa Lucerne.
Ma'am,
Saan yun ano, Miss? Lucerne. Ayan, sa Lucerne.
kung after ng Luzerne, punta tayo ng Visayas at Mindanao.
Yes, ganun nga yun. <laughs> Okay, so bibili na kami ng ticket dito. Welcome to the Rhine Falls. Oh my God, it's super cold dito. It's six degrees.
Sobrang lamig talaga pala dito. Totoo pala ang chismis.
<laughs> Ano, papasok tayo M R T?
Pasok na po.
Papasok na tayo.
Scan lang yung code.
Scan lang tayo.
Baba.
Okay. Oops, yeah, let's go.
So nandito na kami sa Rhine Falls. Sobrang lakas!
Yan oh, ganda! Oh my God, guys.
Ang ganda! Ang lamig!
Parang feeling ko, kaano rin ako. Kakaloka.
Super nice!
So, ayan, may elevator pala dito. Elevator!
Oo nga eh, nagpakahirap ang mga ah, senyor.
Ang mga senior kailangan mag-elevator. Look at that!
Ay, ang ganda ng view ng elevator. Oh my gosh, it's scary!
Ganda!
Nice!
I have, oh my God! I have fear of heights! Natatakot ako! Natataranta ako!
Akala mo na-excite.
Sobrang tuwang-tuwa kami dito sa Switzerland.
Kasi ang dami palang Pinoy dito. May mga grupo ng Pinoy doon.
May, nag, may nagkukumpul dito.
Tingnan natin.
Oh.
Let's go.
Ah, hello po. Uh, excuse me, excuse me.
Excuse me! Excuse me! Ay, excuse me!
Ah, excuse me. Ay, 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 ang sungit naman.
Ay, hello?
Ay, ito.
Ay, excuse me!
Is, miss, excuse me, Pinay ka?
Pinay ka, miss? Pinay?
Hello, Pinoy?
Mabuhay! Welcome to Switzerland!
Ay!
Ay!
Si Lindy! Sumunod sa amin!
Nandito si Lindy! Paano ka nakasama dito?
Andito na! Paano ka nakapunta dito, Lindy?
Hindi ko din alam. Nanaginip lang ako. Tapos andito na ako.
Ha?
Pina, pinabili lang siya ng suka, naka, nakarating dito.
Pinapabili lang ito ng suka eh. Saan ng select?
Nagkasya kasi siya sa check-in luggage namin, kaya pinasok na namin.
Correct! Ayan, welcome to Switzerland, Lindy! So next stop namin is sa uh, Chocolate Museum, sa Lindt Museum. Pero before kami pumunta doon, magla-lunch muna kami.
Let's eat lunch!
Lindy, ano?
Kamusta ang experience sa biyahe at nandito na, na ikaw sa Europe? First, si Lindy, ang only experience niya magsakay ng plane before is yung sumakay siya ng plane from Bacolod to Manila.
Ang saya po. Opo.
Ngayon, first Time siya makalabas ng ibang bansa, ng labas ng Pilipinas, tapos diretsong dito talaga sa Switzerland.
Europe agad, di ba? Europe, European girl ngayon si Lindy.
Bakit ba namin sinama siya dito? Para makahanap siya ng jowa na afam.
Baka hindi na ako makauwi.
Ay! Hindi na uuwi si Lindy, Charis. We're here at the Lindt Museum. Ayan guys, oh. That's chocolate. That's chocolate. Uh, Lindy. Ano?
Chocolate, sir.
Doon, ano ka daw? Kukuha ka ng chocolate doon. <laughs> Libre lang. Libre lang. Okay, let's eat na. So we're having tinapay. So that's, ano to, ham and cheese, ma? And then si Lindy naka-ham and cheese din with, of course, they have the Lindt hot chocolate.
Ham and cheese. Hot chocolate.
That's hot chocolate, mama. Oh, let's eat. Lunch. So papasok na kami sa Lindt Museum. Binigyan kami ng ganito, parang audio device para sa tour guide. Pipili ka dito ng language.
Parang ganito.
Yan. Itatapat lang ni Hubby David.
English.
Yan.
Yeah, baligtad yung lagay ni Lindy.
Tapat. Yan. Ah, tapos, ano?
Sa ganun.
Okay na.
Ayan, may
Meron na,
Ah, let's go.
mag-i-explain in
may nakadikit.
Okay na.
English. Ang problema, kung hindi ka din nakakaintindi ng English.
Ano? Ano ang problema?
Ayun na.
Yan ang problema. Ano, Lindy? English siya sa'yo?
Apo.
Oh, let's go na. Akin na tayo dun.
Na.
At dito na tayo sa pinakang exciting part, ang pagkuha ng free chocolate. Lindy, tigigisa lang ha, nakakahiya tayo mapahiya pag, pag kumuha ka ng tigda dalawa. Bawal.
Dalhan niya si Ate Rose daw.
Isa lang.
Minsan lang.
Dadalhin mo kay Ate Rose.
Opo.
Huwag na, nakakahiya. Bibilhan na lang natin. At nakakahiya.
Ayan.
<laughs> Happy at the Chocolate Museum!
Happy at the Chocolate Museum!
And ang aming last stop for today ay dito sa Luzerne.
Lucerne.
Luzerne, Visayas, Mindanao.
Visayas, Mindanao. <laughs>
Sa Luzerne, mag-uli-uli lang kami dito maggagala and kanya-kanya muna kami, parang um, uh, free time ngayon.
Free time.
Yan. So, tingnan natin kung ano makikita natin dito sa Luzerne kasi balita kong maganda dito yung uh, iconic dito yung Wood Bridge. So, puntahan natin.
Ang ganda.
Halika na, pasukin na natin. Ito yung itsura ng Wood Bridge, guys. Kapellbrücke. Lindy, nakikita mo ba? Ay, mga painting, oh. May mga painting siya. Paglalakad ka, yan daw, yan daw, sikat daw yung mga painting na yan. O, pag-aralan mo, Chariz.
Ay, hindi ko mabasa po.
<laughs> Hindi mo mabasa, di ba? Ayan, oh. Hindi ko din maintindihan yung language. I'm so proud of you, Lindy. Anong binili mo, Lindy?
Secret.
For yourself. Natutuwa ako na nakakabili na si Lindy ng para sa sarili niya.
Natutuwa ako na, yeah, she knows na hindi siya nakakalimot tumulong sa iba, lalo na sa family niya. Pero this time, bumili din siya para sa sarili.
Ah. Oh, i-reward yourself din, Lindy. Paminsan-minsan lang yun. Oh, nakabili na si Lindy. I'm proud of you. And naglalakad-lakad na kami dito sa Lucerne. Sobrang ganda dito. Ang dami namin na-explore. May mga nabili kaming mga konting souvenir lang para naman may remembrance kami dito sa Zurich. Siyempre, ang sikat dito sa Switzerland is watch. Kaya bumili ako ng watch. Sabi David, hindi. Share na lang daw kami. And ang ganda maglakad dito, guys, pag gantong oras. So, super nice.
Yes, super ganda.
Look at that.
It's really nice.
Lindy, nag-enjoy ka?
Nag-enjoy ka ba, Lindy?
Po.
Sa day one natin, nag-enjoy? Ay, bukas mas mag-enjoy ka kasi maganda doon. Pupuntahan natin.
Ayaw ko na umuwi. Char lang.
Yeah. Ay, ayaw mo na umuwi. Uuwi ka talaga.
Joke lang po.
Ma, ayaw na daw umuwi ni ano, Lindy.
Oo, maghanap
Si Lindy, hindi, hindi na daw uuwi si Lindy.
Iwanan na yan dyan.
<laughs>
Kami.
Maghanap daw kami, sir.
Nang ano, nang afam.
Maghanap kami.
Kaloka, oy.